Bagong weekend. Hindi tayo magbabike, tatakbo tayo sa malayong lugar. Sa Palawan tayo ngayon kasama si Tito Norman.
Ang easy run namin ngayon ay mga 3 yung pace.
3. <laughs> First kilometer. Oy, Island Crep. Turon. 2 kilometer. Ang taas. Boss, dito ba paakyat nung peak?
Tapyas.
Akit ng tapyas.
Ah.
Sa kabila sa basketballan.
Hagdan pala to. Easy run, easy run daw.
Easy run daw.
<laughs> Pumuputok na yung legs ko. Pumuputok na yung legs ko. Ah. Talawid. Hindi pa pala finish. Lang. Go! Para may... Putik. At least <laughs> gawa natin to.
Tatay.
Night trip.